Ang pagtugpo sa minamahal ng buhay, pagtanan, at pagpapakasal ay isang pangarap ng karamihan sa mga dalagitang babae. Si Caroline Crouch ay hindi naiiba. Isang batang dalaga sa high school, 15 taong gulang lamang, ay naakit ng isang matatag sa pananalapi na 27 taong gulang na piloto na naglipad ng kanyang helicopter sa itaas ng kanyang paaralan. Nakuha ang puso nito, nagtanan ang dalawa at ikinasal. Ngunit ang tila perpektong kwentong pari ang pag-ibig ay magiging isang pagpatay na nagdaya sa buong mundo. Noong Martes, Mayo 11, 2021, ng 4 oras 30 minuto ng umaga, ang isang lalaking nagngangalang Haralambos, Babis, Anagnostopoulos ay kakilakilabot na ginising mula sa kanyang tulog. Noong pangyayari, siya ay umuupa ng isang two-story na bahay sa mga suburb ng Glikanera, isang lugar sa labas ng Athens, Greece. Walang gaanong panahon si Babis para lumaban ng tatlong lalaking nagtatakip ng kanilang mukha ng mga hood ang makipag-agawan at madaig siya. Armado sila ng mga baril at mabilis na itinali si Babis at binendahan ang kanyang mga mata ng duct tape. Wala siyang nagawa nang ang mga intruso ay puntahan ang kanyang asawa, isang 19 taong gulang na babaeng nagngangalang Caroline Crouch. Ang buong pangyayari ay gisingin ang kanilang 11 buwang gulang na anak na babae na natutulog sa malapit. Ang mga intruso, na may mga aksent na Griego at Albanian, ay paulit-ulit na nagtanong kung nasaan ang pera. Hindi alam ni Caroline na ang tila isang pagnanakaw ay magiging kanyang sariling pagpatay. Si Caroline Crouch. Si Caroline Crouch ay ipinanganak kina retiradong engineer na si David Crouch at Susan de la Costa noong Hulyo 12, 2001 sa Athens. Nang siya ay 8 taong gulang lamang, ang pamilya ay lumipat sa isla ng Alonisos, ang lugar kung saan siya lumaki. Lumipat sila dahil parehong umibig sina David at Susan sa palibot ng baybayin. Mula sa murang edad, sinamahan ni Caroline ang kanyang buhay sa tabing dagat. Siya ay masigasig sa parehong scuba diving at paglangoy. Nakilala niya ang kanyang magiging asawa, si Babis, sa isang prosesyon ng Biyernes Santo noong 2017. Sa panahong iyon, si Babis ay isang komersyal na helicopter pilot at si Caroline ay 15 taong gulang lamang. 3 taon mamaya, ikinasal silang dalawa sa Portugal noong Hulyo 15, 2019. Ilang araw bago ang kanyang pagpatay, bumili sina Babis at Caroline ng isang lupain. Parehong may plano sina Babis at Caroline na itayo ang kanilang pangarap na bahay doon para sa kanilang sarili at sa kanilang sanggol na anak. Upang mapadali ang pagbili ng lupa, nakatanggap si Caroline ng Euros 50,000 bilang regalo mula sa kanyang mga magulang. Para sa halaga ng konstruksyon, ang mag-asawa ay mayroong humigit kumulang Euros 1,000 na nakatago sa kanilang bahay. Ang publiko sa Greece sa panahong iyon ay hindi masyadong umaasa sa mga bangko dahil sa patuloy na panganib ng pagkabangkarote. Sa ilalim ng mga ganitong kalagayan, karaniwan para sa publiko na magkaroon ng nakatagong pera sa kanilang bahay dahil itinuring itong mas ligtas na opsyon. Maaaring katulad ang pananaw ni Caroline sa pagtatago ng pera at hindi niya inaasahan ang mangyayari noong Mayo 11. Isang hiyaw ng pagtulong. Sina Babis at Caroline, kasama ang kanilang anak, ay pinahirapan ng takot habang itinatanong ng mga intruso ang tungkol sa pera. Sa pagtatangka na tapusin ang kapighasyan na sumakanila, sinabi ni Babis sa kanila ang eksaktong lugar kung saan nakatago ang pera, isang lugar na itinuturing na hindi karaniwan. Binuksan ng mga intruso ang kahon ng larong Monopoly at kinuha ang lahat ng pera na itinago ni Babis at Caroline para sa kanilang pangarap na bahay. Ngunit hindi sila umalis. Ang bawat isa sa kanila ay patuloy na gumagala-gala mula silid hanggang silid habang kinukuha ang mga alahas at iba pang bagay na may malaking halaga. Nais ng mga magnanakaw ng higit pa, ngunit ibinigay na nina Babis at Caroline ang lahat ng kanilang meron at sa desperasyon at takot ay nagmakaawa para sa kanilang buhay at ng kanilang anak. Naririnig ni Babis ang mga hiyawan ng kanyang asawa habang may hawak na baril ang mga intruso sa ulo ng kanilang 11 buwang gulang na sanggol. Kahit nakabenda ang mata, patuloy siyang lumaban sa kanyang mga pagkakatali. Gayunpaman, ang lubid sa kanyang leeg ay hinigpitan hanggang sa siya ay himatayin at magkamalay-malay. Sa wakas ay nawalan siya ng malay at nagkamalay pagkatapos ng ilang sandali. Nang magkamalay, natuklasan niya na ang mga lalaki ay umalis na sa bahay. Sa sandaling iyon, ang tanging bagay na kanyang naririnig ay ang masakit na pag-iyak ng kanyang sanggol na anak. Sa loob ng halos 30 minuto, nakaabot si Babis sa kanyang mobile phone at tumawag sa emergency services gamit ang kanyang ilong. Sa sandaling kumonekta ang tawag, humiyaw si Babis ng tulong, hinihiling sa emergency services na magpadala ng ambulansya at ibigay ang kanyang lokasyon. Dahil may duct tape sa kanyang bibig, ang buong tawag ay puno ng mga natatakpang salita. "Robbers came in," ang tanging nasabi niya. Ang pagdating ng mga tagasagip. Isang oras at kalahati ang lumipas mula nang pumasok ang mga intruso sa tahanan ni Babis at Caroline. Dumating ang mga unang tagasagip sa lugar bandang 6 oras ng umaga. Ang nakita nila ay maaaring ilarawan bilang kakilakilabot. Sa loob, ang living space at kusina ay ganap na winasak. Nakabukas at walang laman ang mga drawer, nakalat ang mga damit at iba pang kagamitan sa buong lugar. Kabilang sa mga ito ay isang bukas na kahon ng Monopoly, ang parehong kahon kung saan itinago ni Babis at Caroline ang pera. Natagpuan din ng mga unang tagasagip ang isang security camera sa sopa ng living room. Tila ito'y pinunit mula sa mga dingding. Habang nakahiga ang kamera sa sopa, nawawala ang memory card nito.
Mula sa hagdanan ay nakabitin ang bangkay ng isang puti at kayumangging husky puppy na sinakal gamit ang sariling tali. Si Babis ay natagpuan sa sahig ng pangunahing silid-tulugan. Ang kanyang mga mata at bibig ay nabendahan ng duct tape na umabot sa kanyang leeg, at may mga tali ang kanyang mga kamay at paa sa kanyang likuran. Sa kama, nakahiga ng nakadapa, ay si Caroline Crouch. Ang kanilang sanggol na anak ay nasa tabi niya, umiiyak at pumapalakpak habang itinutulak ang kanyang ina sa pagtatangkang gisingin siya. Idineklarang patay si Caroline. Ang kanilang anak, bagaman kitang-kita ang paghihirap, ay tila walang pinsala. Gayunpaman, mabilis na naobserbahan ng mga unang tagasagip ang maputlang balat ni Caroline at natukoy na siya ay pinatay. Si Babis ay nagpakita ng matinding pagkabigla nang siya ay palayain mula sa kanyang mga pagkakatali at makita ang bangkay ng kanyang asawa, ang babaeng minamahal niya sa loob ng nakaraang 5 taon. Mabilis na siniguro ng mga opisyal ang kaligtasan ng sanggol at sinimulang interogahin si Babis. Batay sa kanyang salaysay at estado ng crime scene, natukoy ang presensya ng apat na lalaki. Ipinagpalagay ng mga pulis na tatlong lalaki ang pumasok sa bahay habang ang ikaapat ay nagbantay. Ang pagsisiyasat at mga hinuha. Bagamat malaki ang pinsala sa bahay ng mag-asawa, walang konkretong ebidensya na naiwan ng mga intruso. Ang tanging bagay na natagpuan sa bahay ay ang hood ng isa sa mga intruso. Batay sa paglalarawan ni Babis, napagpasyahan na ang hood ay nahulog habang si Babis ay lumalaban. Ito ay maaaring isang maliit na piraso ng ebidensya, ngunit sapat ito para makakita si Babis ng glimpse ng salarin. Isang sketch ang ginawa batay sa mga detalye na ibinigay ni Babis, isang mataba, maitim ang balat, matangkad na individual. Naglaho ang mga intruso kasama ang euros 10,000 cash at mga alahas na nagkakahalaga ng euros 20,000. Ipinagpalagay ng pulisya na ito ay gawa ng mga propesyonal na kriminal na nagmanman sa pamilya at naghintay ng tamang pagkakataon para atake. Maraming hinuha ang sumunod, bakit kailangan ang pagpatay kung ang motibo ay pera? Baka ang mga intruso ay high sa droga. O baka nakilala sila ni Caroline. O lumaban si Caroline, na isang black belt kickboxer. Tiyak ang mga investigador sa isang bagay, ang atake ay premeditated. Ipinagpalagay nila na may tip ang gang, kaya tinanong nila ang mga malalapit kina Babis at Caroline. Inilibing si Caroline Crouch. Inilibing si Caroline Crouch 3 araw pagkatapos ng pagpatay. Ang libingan niya ay sa isla ng Alonisos, ang parehong lugar kung saan umibig ang kanyang mga magulang at kung saan siya lumaki. Habang inililibing si Caroline, isang sasakyan ang pinara sa hilagang silangan ng Greece bilang rutinong stop. Nasa loob ang isang 36 taong gulang na Georgian national na lalaki, si Georgi Hordiashvili, na papunta sa Bulgarian border. Nagpakita siya ng passport, ngunit peke ito. Sino ang lalaking ito at paano ito naugnay sa pagpatay?
Si Hordiashvili ay isang marahas na kriminal na may maraming naunang hatol. Hinahanap siya para sa 12 pagnanakaw na ginawa sa Athens sa nakaraang 6 na buwan. Ang tatlo sa mga krimen na ito ay malapit sa neighborhood nina Babis at Caroline. Kahawig niya ang sketch galing kay Babis. Inaresto at pinagtanong siya ng 4 na araw, ngunit ipinagtanggol niya ang kanyang sarili at winakasan ang kanyang pagkakasangkot. Bilang resulta, tatlong opisyal ng pulisya ay na-demote. Isang mahalagang pagkakataon. Patuloy ang pagsisiyasat. Itinutok ng pulisya ang kanilang pansin sa isang lokal na Albanian Organized Crime Group. Ang kaso ay tumagal ng higit sa inaasahan at nagsimulang mawala ng pasensya ang publiko. Noong Hunyo 17, 37 araw pagkatapos ng pagpatay, nagdaos ng maliit na memorial service para kay Caroline sa Alonisos. Napansin ng mga dumalo ang mga detective sa seremonya. Matapos ang evento, dahan-dahang lumapit ang mga investigador kay Babis at hiniling na samahan siya pabalik sa Athens. Mayroon daw silang bagong impormasyon at kailangan niyang kilalanin ang isang lalaki. Ang mga detalye na hindi nagtugma. Sa puntong ito, marami nang naimbestigahan ang mga otoridad at napag-alaman ang ilang mahahalagang detalye na hindi nagtutugma sa kwento ni Babis. Sinabi ni Babis na pumasok ang mga intruso sa basement window, ngunit napakaliit nito at hindi maaaring pagmulan ng entrada base sa description niya sa salarin. Sinabi niyang ginulo ng mga intruso ang bahay, ngunit sinabi ng mga kapitbahay na walang narinig na ingay maliban sa pag-iyak ng aso. Walang nakitang fingerprints o DNA sa bahay. Bakit nila tatalian ang lalaki at kakalabanin ang babae? Sinabi ni Babis na kinuha ng mga intruso ang memory card ng security camera sa living room. Ngunit ipinakita ng data mula sa kamera na ang card ay tinanggal ng 1 oras 20 minuto ng umaga, ilang oras bago ang sinasabing pagpasok ng mga kriminal. May suot na smartwatch si Caroline na sumusubaybay sa kanyang pulso. Ang mga reading nito mula 3 oras 58 minuto ay nagpapakita na natutulog siya, ngunit ang mga reading sa 4 oras 5 minuto ay tumaas ng 50%, nagpapahiwatig ng matinding stress. Sa 4 oras 11 minuto tumigil ang kanyang puso. Ito ay bago ang oras na sinabi ni Babis na nangyari ang pagpatay. Si Babis naman ay may fitness app sa kanyang smartphone. Ipinakita ng data mula sa app na siya ay gumagalaw sa panahon kung kailan dapat ay nakatali siya. Sinubukan ng pulisya na ulitin ang pagdial ni Babis sa emergency services gamit ang kanyang ilong, ngunit walang nagawa. Ipinakita ng pagsisiyasat na sinubukan ni Caroline na mag-book ng hotel para sa kanyang sarili at anak ng gabi bago siya pinatay. May text message siya sa isang kaibigan na nagbabanta na iiwan si Babis.
Ang lihim na buhay at ang tunay na kwento. Nang makilala ni Babis si Caroline, siya ay nasa holiday sa Alonisos. Ang kanyang ina ay nakatira sa isla at guro sa paaralan ni Caroline. Si Babis sa panahong iyon ay karismatiko, matalino, mahilig sa pagkuha ng litrato, at matatag sa pananalapi. Nakuha niya ang atensyon ni Caroline sa pamamagitan ng paglipad ng helicopter sa itaas ng kanyang paaralan. Para kay Caroline, akala nila ay perpektong magkapareha. Ngunit ang kwento sa diary ni Caroline ay ibang-iba. Sa kanyang diary, madalas niyang pinagdududahan ang relasyon nila ni Babis. Noong 2019, isinulat niya ang tungkol sa pag-aaway nila at kung gaano ito kaseryoso. Naisip niyang umalis at pumunta sa kanyang kapatid na babae. Sa buong kasal nila, naging mapangontrol at manipulatibo si Babis. Ito ay nagsimula sa kanilang hindi tradisyonal na kasal, pagtanan, na tila romantikong kilos pero sa totoo ay pag-isolate sa kanya. Sinusulat ni Caroline, "Mahal na mahal ko si Babis kaya hindi ko siya maiwan kahit na nasasaktan ako sa relasyong ito." Sa isa pang entry noong Hulyo 2020, ngayon, isang buwan na ang aking anak. Ito rin ang araw na sinabi ko kay Babis na gusto ko nang umalis. Masama ang pakiramdam ko. Ang mga tala sa telepono ilang oras bago ang kanyang pagpatay ay nagpapakita rin ng mga argumentatibo at awayang text kay Babis habang nasa bahay silang dalawa. Ang pag-amin. Sinabi ng mga investigador kay Babis na siya na ngayon ang bagong suspect sa pagpatay. Ipinakita sa kanya ang napakarami at hindi matatanggihang ebidensya tungkol sa mga pagkakasalungat sa kanyang unang salaysay. Pagkatapos ng 8 oras na pagtatanong, siya ay bumagsak. Nagsimula siyang aminin, ngunit puno pa rin ng kasinungalingan ang kanyang unang pag-amin. Sinabi niya na nag-away sila ni Caroline noong gabi ng Mayo 10. Sinabi niya na ang away ay tungkol sa kanilang anak at determinado si Caroline na kunin ito at umalis. Dahil dito, nawalan siya ng kontrol. Sinabi niya na si Caroline ang nanakit sa kanya at dahil dito, nagulo ang kanyang pag-isip. Mula sa puntong iyon, sinakal niya ito, pinatungan ng unan ang mukha nito gamit ang kanyang buong timbang, at pinatay ito, isang malamig na pagpatay sa harap ng kanilang 11 buwang gulang na anak. Pagkatapos, naisip niyang takpan ang krimen. Nag-ensayo siya ng pagnanakaw sa bahay. Para maging makatotohanan, pinatay niya rin ang asong si Roxy, inilagay ang kanyang anak sa tabi ng bangkay ng kanyang asawa, at pagkatapos ay itinali ang kanyang sarili. Sinabi niyang nararapat siyang parusahan at humihingi ng paumanhin sa lahat ng nasaktan niya. Subalit sinubukan pa rin niyang isisi ang sisi kay Caroline. Ang paghatol. Ang kaso ay naging kilala bilang The Murder That Fooled the World. Naging sobrang kumpiyansa si Babis na makakaligtas siya, kaya hindi niya winasak ang mahahalagang ebidensya. Noong Mayo 2022, siya ay nahatulan at napatunayang nagkasala ng premeditated murder, paghadlang sa hustisya, pagsisinungaling sa mga otoridad, at pagmamaltrato sa hayop.